Hindi na, kaso puno yung cellphone ko eh. Hello guys! Dito na po kami sa barbershop. Magpapugi na naman.
Buena mano 'to.
Ah.
Punta na kayo dito, libre ho rito.
Libre na. Init na naman, oh.
Summer na.
Oo. Saan na naman tayo maliligo?
Wala, baka sa bahay lang, boss.
Bahay lang, no?
Namiss ko yung gupit mo, sir, eh. Ma, hinahanap-hanap ko, eh.
Hanap na. Matagal tayong ano, wala pa tayong video. Ngayon lang. Hindi natin mapupuno yung cellphone eh. Nag-ano ka, nagre-reels ka.
Eh, hindi.
Ah, bakit naka-ano ka? Meron ka Facebook.
Hindi ako nag-ano sa ano lang, 'pag nagre-record lang ako.
Oh, nagre-record.
Oo, record lang ako 'pag magluluto.
Hmm.
Mga
Hindi mo pinupost?
Pino-post ko sa picture na lang. Send send ko share.
Ah. Uh, follow mo ko.
Eh, baka sumikat ka na na, baka baka maging ano ka na rin, si B-Mac na na.
Hmm. D-Max na.
Ah, kikita ng mga limpak-limpak.
Ah.
Libo-libo, 'no?
Libo-libong piso. Sa YouTube ka. Sa YouTube ka nanonood. Sa Facebook.
Pwede mo lagyan Netflix yan, eh.
Oo.
Sa akin yung Netflix, eh. Pinagagawa pinalagyan nilagyan ng ano. Eh, nakakalimutan ko minsan manood sa ano kasi marami na, eh, sa YouTube, eh.
Ikaw pa magluluto niyan.
Hmm, mamayang hapon na siguro 'yan, ibababad ko muna.
Hmm. Ikaw na magluto.
Oo, sa hapon na lang. Wala namang ano, eh, nasa eskuwela pa yung mga bata.
Marunong ka pala magluto.
Oo.
Dati na may restaurant ka.
Wala, na-experience lang. Ah, tsamba.
Kachamba, no?
Ah.
Nakakachamba.
Hmm, awa ng Diyos, napagtiyatiyagaan nila. Nakakain ka ba ng sinigang walang tubig? Walang sabaw? <laughs> Sinigang na walang baboy. Puro gu puro puro gulay lang 'no?
Nanalo ka ng loto, hindi pa? Nanalo ka ng loto?
Wala pa boss, uh, hindi ako tumataya. Alam mo saan ako tumataya ngayon? Doon sa amin sa
Ah. May loto na doon.
Hindi yung alam parang ano, S T L na ano nila yung na may booth.
Hmm.
Na nasa booth yung ano, yung 'di ba sa
Oh.
E C two four, sa kanila four five.
Four, five.
Mm. Wala pa si ano, partner mo?
Sulit na yun. Tatakbo na yun.
Ha, papunta na 'yon?
Oo.
Saan banda uwi yun?
Sa ano? Sa loob.
Isa Road, ah, lapit lang pala, eh. Ang pangalan nun Lando?
June.
Ha?
June.
Ah, Jun din. Katukayo pala nila.
Sinong mayor mo dito?
Ben-Hur.
Ha?
Si Jun Ben-Hur Abalos.
Sinong mayor mo dito?
Wala akong ano, bali na bumoto.
S B ka na lang. S B.
Nasira lang ang ano.
S B ka na. Ha?
Ha?
S B.
S B.
Pagbago.
Wala wala namang ako natatanggap, eh.
Ha?
Eh, yung ano chairman diyan S B ano, Martin, eh, S B ayoko.
S B ka. Ha?
Hindi ako niyan.
Oo, pagbago ba?
Hmm, ayoko magbago.
Hmm.
Ayoko na yung
Subukan na sa S B kasi si S B may record na eh. Si S B.
Laguna na lang ako.
Yes. Ano ginagawa eh. Yun ang ginagawa eh.
Wala man wala man nakakarating sa akin.
S B kasi magaling si S B, marami yung
Sa ano yan, eh, eh, kay S B ano yan, eh, alam mo yung, ah, ano yan, eh, ang ang ano yan may networking yan yung yung dati kay Goles no'n, parang pyramid. Kaya ang daming pera niyan kasi may ano siya, eh, parang may mga down downline siya, eh.
Binigyan ka ba ng damit ni S B? Kunin mo, bigyan mo sa akin.
Wala man ako, 'di 'di man ako lumalabas.
Hmm. Hindi, pag naglaba, bigyan mo yung damit niya. Kung ayaw mo.
Wala.
Kung ayaw mo suotin.
Oo, sige. Wala, 'di man ako naglalabas na.
Hmm.
Yung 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 chairman diyan natin si ano, Martin, meron 'yan.
Hmm. Hmm.
Meron din si chairman.
Siguro, eh, yung dinadala niyang mayor eh.
Binigyan kami isa eh. Customer eh.
Oh. Customer.
Isa lang.
Ayos, binigyan ka.
Oo. Yung isa lang. Gusto tumatakbo.
Hmm.
Itim saka orange.
Gusto ko si Quiboloy.
Oo, gusto ko si Buloy ah. Basta Team Duterte,
Na, na, nakakulong lang yun, boboto ko pa. Eh, pa- paano pa makakapaglingkod yun?
oo. Sisiraan lang ni B B M si Buloy. Hindi na naman
Hindi, hindi ko boboto yun.
hindi yan lang si Buloy, sisiraan na yun.
Tsaka iglesia ako, hindi ayoko ano.
Sisiraan na lang si ano, si Buloy.
Oh, sira na talaga ulo nun, Quiboloy.
Sisiraan. Maraming daming pera yung Buloy.
Oo.
Pera yung totoo.
Tama yan, hindi.
Mahihirap na. Bumili ka ng babae sa dalawang libo. Ngayon, yan talaga yung mayaman.
Hmm.
Maraming natapos na.
Oo, bilyonaryo yun eh.
Oo.
Eh, kasi di man niya madadala sa langit yun.
Siyempre yung babaeng lumalapit sa kanya.
Mabubulok na sa kulungan niya.
Yung babaeng lumalapit sa
Papunta ng U S yun, dadala sa U S yun.
babaeng lumalapit sa kanya.
Kaya ayaw sa U S pumunta nun, papatay na siya dun eh.
Oo.
Papatayin siya ng mga preso dun, mga babae.
Babae nagpa kaya babae, patay mo ako.
Lulod na siya kanya, no?
Kayo na wala dito.
Mm.
Oh, di ba? May pera eh. Yung pipili ka mayaman, Luis.
Siyempre, mayaman. Lahat, kanya na eh, no?
May pera.
Nasa na lahat, pati rehas, nasa iyo na.
Oo. Oo, siniraan lang siya. Kaya lang B B M.
Manyakis kasi eh.
Hmm, bayaran mo.
Mm.
Hindi, bayaran niya na.
Bigyan natin ng ano.
Parang yan ang babae.
Mm.
Bigyan niyo ko ng pera.
Gatas.
Tapos sabihin mo, mahirap ka ng ganyan.
Mm.
Pinamadali lang yun.
Oo.
Oo. Siraan mo.
Uh, ano, nilamas ko yung ano, Quiboloy mo.
Oo.
<laughs>
Di ba? Oo.
Uh,
Ano yun? Panira lang yun.
papanira, pa-showbiz ha.
Kasi, kasi Team Duterte, yan siraan. Oo. Kung kumapit sa kay Bongbong, hindi siya siraan.
Bongbong.
Di ba?
Kay ano ko.
Ano sabi ko sa iyo eh. Hindi ka maniwala eh.
Kay, kay ano, kay ano pupunta kay
Hmm.
yung kay ano, yung L R D. Eh, di L R D ako.
Hmm. Maniwala ka kasi sa akin. Hmm. Kasi ano, tingnan mo si B B M. Saka Todo. Tingnan mo, katabi-tabi nila yung mga yun. Kaya pinakaroon ng mga adik na Salita.
Hmm.
Easy, tinigilan siya ng cocaine. Imbis siya magsalita, tinigilan siya ng cocaine. Oo, huwag kang magsalita.
Hmm.
Ganun mga
Si Duterte rin, eh, nagpe-fentanyl, eh, kaya ayoko sa mga drugista.
Duterte, tingnan mo Duterte magsalita. Oo.
Adik din, eh.
Di ba?
Fentanyl, eh, oo.
Hmm.
Sira na ulo rin.
Sisiraan na siya. Kaya,
Ah, papatay pa pala yun, labinlima. Ay, hindi pa gina labing pito.
hmm. Duterte na tayo. Sis, panahon mo
Ah, hindi na ako boboto ron. Sayang lang yung mga boto ko sa kanila.
Kaya sabi ko sa'yo eh.
Oo, manahimik na lang nga tayo.
Tingnan mo. Tingnan mo sila. Di ba? Si Marcos, sila De Lima, naka-team na yan. Oh. Tingnan mo sila Trillanes. Hindi pinapansin mga tao. Ano? Ano ni Trillanes? Uy, hinawakan yung tricycle driver. Oh, hindi pinansin, hindi siya, hindi lumingon.
Hmm.
Oh. De Lima rin niya dumaan sa EDSA.
Hmm.
Ganun mga tao. Duterte! Duterte! Wala nahiya si Lima. <laughs> Hindi sila pinapansin.
Duterte wala na siya, tapos na siya, eh. Ba't Duterte pa?
Oh, hindi. Hindi yung gusto ng tao.
Oo.
Eh, gusto ibalik ba?
So, wala na, wala na, tapos na yung panahon niya.
Oh, ibalik yan.
Bongbong ako, bong, bong, bong.
Kaya di ba, kagustuhan ng tao iupo si Duterte, walang magawa sila.
Oo.
Oh.
'Pag nandun ka, Duterte, ha?
Oh.
'Pag wala na, Bongbong. Bong. <laughs>
Di ba?
Ah, 'pag Bongbong, Duterte naman, Duterte. Parehas kayo dun, dalawa na ano, sisigawan mo. Palit ka ng damit ngayon, oh. Ah, kaya pala may bagong damit. Hindi ka magbabakasyon? Naka-open, oh.
Ha?
Naka-open.
Yun, automatic yan.
Matik na.
Oh, gusto mo buksan natin?
Para palang ano yun, di ba?
Kamera.
Okay lang.
Oh.
Ayos, boss, ah. Ang linaw ng likod mo, background mo, ah.
Ha?
May tao sa likod, eh, oh.
Hmm. Oo, kita yan. Pag naka-andar yung mga number, sabihin naka-record yan. Hindi na basta-basta yan. Yung hindi, yung hindi nakakaalam, makala nila, ay, ha?
Para kang si Mia Alicia, no? Mga vlogger, eh, no?
Duterte tayo. Pwede sa Utang ang walang pag namigay ng pera si Misis, kunin mo kasi
Hmm. Hindi natin, hindi nga tayo nakakalapit dun eh. Paano tayo makuha eh.
hindi niya pera yun, sa atin yun.
Oo nga, hindi natin malapitan eh.
Gabi napilit ako kay Pepe.
Pag ano, sabihan mo ako, puntahan natin ha.
Napilit ako kay Pepe, putang ina yun eh.
<laughs>
Ayun ako dito.
Bike tayo.
Tangina, kaya nga ayoko na mag-ambag dun. Hindi na talaga ako mag-aambag dun kahit kailan, putang ina yun.
Huwag na tayong magpa, ano, paloko.
Oo.
Kupal din si Seven eh.
Salokohin natin.
Oo, isa rin si Seven, kupal.
Ako, Duterte na ako, hindi na ako magpunta doon.
Okay,
Hindi maganda yung mga Duterte.
Dito tayo dito.
Ligtas tayo doon.
Ligtas na tayo, ligtas tayo sa ano, no?
Oo.
Sa China.
Wag China. Magaling din mga China eh.
Business parang businessman, araw-araw nagkakilala.
Mga Amerikano, mga China.
Kay Uncle Sam.
Sige,
Huwag na magpaloko tayo.
Ano, uh, tayo magpaloko, pa, loko-loko na tayo.
Haba pa naman ng buhok mo. Papapains ako dito eh.
<laughs>
Kaya, kaya
Me- mental na nga tayo eh.
mental na tayo eh.
Mental na kami, lolokohin niyo pa kami. Galing kami batang mental to.
Maraming ano,
Kanina pa ako pabalik-balik dito, sarado.
sayang yung ninakaw
Kala ko,
Oh, mga patay na yun eh. Walang guilt yun eh.
kala ko mga alas siyete bukas na.
Tapos umabot sa EDSA mga tao.
People power ah.
Sa family ko. Simula Duterte yung nakaupo, walang racket. Ano lang, magulo-gulo. Sabi, siyempre di na maintindihan. Magsalita, wow, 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 wow. Diba?
Parang, parang isang wow, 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 wow.
Parang,
Parang si Quiboloy ah. Wow, wow, wow. Uh, chicks eh. Wow, wow, wow. Hmm.
you know, sa TikTok, di ba?
Uh, babae ah.
Nandun na nagsalita,
Uh, si Kibo, kay Quiboloy yun ah.
nasubrahan na siya.
Wow, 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 ah.
Hmm, nasobrahan na siya. Hmm. May tiwala sa akin.
Followers ka pala kay Quiboloy ah.
Ha?
Followers ka.
Oo, followers siya.
Wow, wow, wow ah. Wow, wow, mali. The best in the West. Ah.
Oo.
Wow, wow, mali.
Magpabili mo siya Jollibee, kasi Jollibee kay niya.
Hindi naman, hindi naman bumibili Jolly, walang pambili.
Kasi dati, dati nung teenage tayo, mga Jollibee, mga T V, radyo, mga si dati Tuloy, eh, ngayon may mga cellphone na, mga vlogger, nag-video ng mga vlogger.
Hmm. Ayan, cellphone. May gadgets na. Hmm. May mga tablet na.
Ah, siyempre katong mga Team Duterte, nag-video.
Na tablet ka muna, anong tablet?
Oo.
Ito inumin mo tablet.
Ah.
Oo, akala mo tablet ano, eh, 'no?
Kaya nga.
Ano, ano 'to yung tawag dito, X P mo ito, tablet.
Ano siya?
Magkano pera mo?
Ano ba sa U S mga tabletas yan.
Oh.
Yung mga ininom, tablet ka muna. Yung mga drugs.
Hmm.
Mga malalakas yun 'no, mga pangmayayaman.
Oo. Oo. Eh, bilib talaga ako kay Duterte. Hangang-hanga ako sa kanya. Sabi niya, "Hindi, sa I C C ako lang pupunta dun. Kung may pamasahe man ako, ako pupunta dun." Kaya di ba? Akyat ako dyan.
Ano balak ko ng pamasahe yun.
Oo.
<chuckles> Presi presidente ka na wala kang pamasahe.
Hanap yung pamasahe. Hmm.
Tatawanan ka lang. Niloloko ng Pilipino, eh.
Yung mga tao sa Davao, pangit ng bahay nila, Mm.
Diyan.
Thank you, kuya.
Hindi na hindi na bago, tagal na
Yung sa likod nakita mo?
Ha?
Yung sa likod.
Kaya gamitin natin.
Hmm.
May golf yung likod nila, eh, may golf.
Hmm.
Ako na magkano
Yung ano niya rest house niya dun sa likod.
Hmm.
Yung ano kagaganda ng mga bahay. Si Pulong tsaka si Sara ang daming bahay.
Ay, nakala ko.
Hindi, ah. Hmm.
Tsaka mga lupa, eh.
Mga simpleng bahay lang nila, mga ganun lang bahay nila mga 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 ganun gastusin three hundred thousand lang, di ba? Kaya na sa mga mahihirap yun, yung gastusin na yun.
Hmm.
Hmm. Oh, yun lang kontento sila dun.
Letra.
Basta may matulugan.
Oo.
Ang gusto nila Duterte, gaganda yung bansa natin.
Diskarte yan.
Para
Tropa yun, gago. Gago.
Para ma-rape niya lahat.
Hmm.
Sige pa pagandahin niya, eh.
Hmm.
Tapos halikan niya sa lips 'no?
Nakita ko sa S M.
Ah.
Gago.
Kaya
Na-viral yun, ah, yung ano, nasa ano siya, babae O F W, Pilipina, eh, tinawag niya, eh.
Hindi. Sabi, ano lang, parang hindi, tanggalin mo yung eight. Ano lang, hindi, letter I lang.
Pinilit niyang halikan sa lips, eh, ay manyawan.
Si Duterte.
Oo.
Eh, siyempre gusto ng babae.
Hindi yata yun. Hindi.
Biro na siya, oh.
Pina pinakita, eh, 'no?
Hindi ano yan, par, taga Bicol.
Na nasa T V, ah.
Yun ang maganda kasi hindi siya takot.
Live siya, oh.
Prangka siya ba, eh, kaysa yung iba natatakot, oh, di ba?
Oo, pin Pina pinakita, eh, 'no?
Oh, di ganun yun ang maganda. Siya pakita para malaman ba.
Labas pa laway, eh, Duterte tulo, oh, mm.
Hmm. Yeah.
Naglalaway, eh, tumulo sa ano, eh.
Hmm.
Paghalik, eh, putangina bumuga yung laway ni Sipsip, eh.
Hmm. Gusto gusto yung babae, eh.
<chuckles>
Kasi kaya pagbalikan ng babae kasi gusto niya si Duterte.
Magawa. Pilit ba? Napalo siya, napahalik siya.
Pag paghalik paghalik naiwan yung ngipin ni Duterte sa bunganga.
Ah.
Naiwan yung pustiso.
Ah.
Pustiso pala yung babae.
Grind time, Jesus.
Sa tayo ah. Duterte S B, yun lang. Wala na iba. Huwag ka na magpalit. Huwag mo nang palitan yun ha. Dalawang sticker lang tayo. Diba?
Hmm, bibigyan mo ako kasi ng damit, eh, kaya
Maganda yung bansa natin pag meron mo. Ha? Hindi tayo magkaibigan.
Nag-reply?
Sumunod ka, kaibigan tayo.
Hmm.
Saka ligtas ka rin. Hindi ka na makidnap. Pati mga matanda ngayon, kikidnap na. Di ba?
Oo.
Hmm, kinukuha na. Tingnan mo sa Facebook, maraming matanda kinukuha. Walang pinipili.
Wala na.
Oo. Eh, Duterte tayo. Lalo na maraming mga bata ngayon.
Living tulad promise na
Walang pinipili. Hindi parehas Duterte kay open.
Paano ba kasi siya may meron na ako dyan, may kinausap ako ito, si I D.
Open ang mga ano, mga bata, walang bumabantay. Kasi walang mga magkikidnap. Di ba?
Hmm.
Sila I D.
Kahit gumagala yung mga anak natin sa malayo, walang kikidnap.
Kita ba yung mata ko, G? Hindi, di ba?
Kasi nandyan si Duterte, nakabantay.
Hmm, hindi nga makalakad, eh.
Di ba?
Di ba, paano ka babantayan 'yon, hindi nga makaakyat ng eroplano.
Kaya, oo. Oo,
Nakatukod na nga, eh, paano sasampa ng eroplano kailangan meron siyang limang bodyguard.
Oo.
Hindi na makaakbang, eh.
Di ba?
Ta's babantayan babantayan pa tayo, paano tayo babantayan niyan, hindi na maka a ano.
Oo.
Tatanda na.
Cinta na yung Duterte.
Hmm, mahigit na.
Di ba? Kaya pa rin, no? Parang siyang, parang may naggabay sa kanya ng Panginoon.
No, nagabayan siya na mawala na.
Hmm. May Panginoon naggabay sa kanya. Parang si Moises na si Duterte. Pinili siya ng Diyos ba?
'Yan.
Ganun yung Diyos.
Eh, wala siyang tungkod, eh.
Parang gano'n ba yung Moises?
Wala siyang tungkod.
Moises.
Ina ina yung tungkod niya, eh.
Ganda mo yung salita ng Diyos. Moises.
Hmm.
Ikaw ang napili ko. Oh, di ba?
'Di ba si Bongbong, ikaw napili ko Bongbong. Eh, boom boom na boom ka ang dating mo.
Eh. Oo. Yeah.
Kaya isipin ko ito, hindi lang tungkod, yantok pa. Pukpukin mo mga ulo ng mga kakalaban sa'yo kaya.
Oo.
'Pag matigas ang ulo, pukpukin mo, sabi ni Kay Bongbong. Ilagay mo yung batas sa kamay mo.
Mal- malakas pa rin, no? Duterte, no?
Oo, lakas na, eh. Lakas na magtago, eh, hinahanap siya ng mga pulis ngayon, eh. Hinahanap na siya ni Torre. Kukulong na siya.
Hindi makulong yun. Hindi makulong yun. Hindi, hindi lakas na hindi, hindi, hindi,
Hinahanap na siya ng I C C.
Pero abogado, tutor,
Bilang ng araw niya ngayon.
naging presidente pa, naging mayor pa. Saan ba dyan? Sino bang ano yan, saan ni Duterte? Diba? Diba? Mga kung kontra, hindi na magtrabaho. Mayor, mayor sa barangay mayor, hindi siya nag-tutor. Diba?
Tatalunin ni Pacquiao yan.
Hmm.
Papakyawin yan. Lahat kanya. Pati barangay tanod.
Sino Pacquiao?
Hmm.
Yes, yes. Traitor yan si Pacquiao.
Sarangani. Da- Davao ba yan?
Ha?
Davao pa ba yan?
Sino?
Si Pacquiao? Bisaya, di ba?
Bisaya din, hindi, hindi yan.
Pag Sarangani eh.
Hindi yan taga Davao.
Hindi ba?
Basta Duterte na tayo sa Wala na iba. Kung matalo. Nakalista na yun, nakalista.
Mm.
Sabihin mo na lang doon, kalat mo.
Hindi lang kakalat.
Ha?
Chichismis pa natin.
<laughs>
<laughs> Mamarites natin yan.
Hmm.
No vote Duterte. Bakit? Eh, hindi pa siya tatakbong ano eh, ng presidente. Kaya wag muna natin boboto.
Kung makita mo si Duterte ng personal, mapanga ka.
Ah.
Mabait na, sobrang bait talaga niya.
Eh, hindi lang ba, nakanganga pa.
Hmm. Ano, marami siyang natulungan.
Mm.
Duterte. Makikita mo personal, lahat na yung lumalapit sa kanya doon, yung nagkasakit, pumupunta doon sa kanya, lumapit.
Mm.
Wala siyang, hindi siya magtago, bigay siya kagad.
Hmm.
Sige, asikasuhin niyo na, dalhin niyo sa ospital. Doon sa Davao ba siya?
Kala ko doon dinala sa loob ng bahay niya. <laughs> Pasok sa loob lahat yan. <laughs> Mga ano, may sakit, lagay sa kwarto ko. Mga babae hiwalay. Yung sa likod, ayan. Yung magaganda akin.
Yun yung bahala dyan.
Akin yun, ay.
<laughs> Diba?
Hmm.
Saan yung bike?
Ah, dun kay Ami.
Uh, palinis ka pa ng box.
Hindi, tapos na, oh. Kaso naglaba na, eh. Naglaba na ako, eh, na nung ano, kailan ba pumunta yan, nag-inom pa kami, eh. Pilsen, dalawang Pilsen, Mucho.
Ah, nag-inuman kayo?
Lunes yata yun 'no, kasi yung bayaw ko nagpalinis din sa kanya, eh.
Inuman kayo? Ano ba ito? Tanggalin ko to?
Ano?
Ha? O hindi na bangs yan eh.
Ito, parang parang makapal 'to.
Tanggalin ko yan? Oo nga, tanggalin ko yan.
Tanggalin mo na.
Parang naghihiwalay siya eh.
Parang may
Parang bangs yan eh.
Pero ginanon mo na lang.
Oo. Oo. Anong ginawa mo dito? Ah, baka naano to sa sombrero. May tikwas siya dito eh. Ngayon ko lang napansin to eh. Dati wala to eh. Baka iniwalay mo tapos sinuotan mo sombrero. Ano, parang putol yan.
Hmm. Hindi ngayon lang. Ngayon lang ako sombrero, eh.
Kaya S B tayo. Marami na akong sinabihan. Sabi nila, sige, sige, S B lang tayo. Sila na magkalat dito. Sabi, ikalat na lang nila. Sila na magkalat. Kalat mo ha, business mo.
Hmm.
Ikaw na ng mga nanay, tatay mo. Ikaw na mag magpakalat mo. Nagka-S B lang tayo ha, umuwi ka. Wala. Wala nang iba.
Hindi, wala pa gano'n, no? Kailan ba mag-umpisa?
Kampanya pala yata ngayon, di ba?
Hmm, yung mag-ano na ba, mag-ingay-ingay na sa kalsada, gano'n na.
Kailan ba eleksyon? Mayo?
Mayo.
Lapit na. February, March, April, May. Dalawang buwan pa mahigit, oh. Rasta sila sa ano. Dito marami dito politiko naghahagis ng mga ano, basura. Hindi. <laughs>
Hahagis na yun.
Oo, hagis ng mga basura sa tapat. Oh, saluhin niyo. Mga ganun. May, may tubig-tubig pa eh.
Maghahagis na yun.
No?
Maghahagis na yun.
Kaya may ganun politiko, no? Puta, basura din na pala yun. Ligo kang basura eh. Tsaka,
Gwapo na uli, oh.
isang buwan natin ito. Kaya ba ano, January pa yata ito.
Hmm, January ba yun?
January twenty-five, mga ganun, no?
Hmm, January.
Ano ngayon? February ano na ngayon?
January na yun.
Ha?
Ay, January. Oh, February na ba yun?
Kasi thirty-one kasi pumunta ako ng ano eh, ng yung tawag reunion eh.
Galit ng mga tao, no? Nagrally na sa EDSA, no?
Hmm.
Ninakaw yung PhilHealth nila.
PhilHealth.
Hmm.
Akala ko yung ninakaw yung brief nila eh.
Sumumbong sila.
Pati, pati, pati ano, kinuha lahat eh, no? Wala natira eh.
Anong masasabi mo sa mga sponsor?
Ayos.
Anong masasabi mo sa sponsor? Harap ka sa camera.
Sa mga sponsor, maraming salamat po. Sa mga magdadagdag pa pupunta, dito lang po kami.
Yeah. Ah.